Guys, ito. Ito wildfire to guys. Ayan o. Nakita mo yung usok na yan guys. Napakapal na ng usok guys. Nag-wildfire kasi ngayon dito sa may bandang pawe, sa tapat ng Wellington. No? Grabe oh. Ayun oh. Nakita niyo yan guys. Kanina, dumaan ako dito kanina, hindi pa sakop yan eh. Ngayon halos sakop na pala yan. Ayan oh guys oh. Napakapakal, kapakal, kapal ng usok talaga guys. Kaya ganyan oh. Tignan mo guys. Tignan mo kung inabot ng wildfire guys. Diba? Oh. Talaga nasusunog na halos. Ayan oh. Susunog na yung ano dito. Ayan. Ang haba niyan guys. Yung mga nasusunog na yan. Tignan nyo. Tawag na wildfire talaga. Ha? Ayan oh. Sunog. Ah, nasunog talaga oh. Diba? Grabe. Sa, kaya kayong ano, kaya kayong mga masasamang ugali, yung mga masasamang tao, ha? Mga maitim ang budhi. Huwag kayong maglalabas at baka masunog din kayo. Tingnan nyo. Kaya magbago na tayong lahat. At, uh, iba na talaga. Nalalapit na ang paghuhukom, guys. Sa inyo naman, buong ano na yon talaga nasusunog na. So, ganun katindi ang init ngayon. Napakasakit sa balat, ba? Imagine mo. Nasunog ng walang dahilan yon. Kaya kayo, mag-ingat-ingat kayo, yung masasamang ugali, ha? Yung, ma yung ano, yung maitim ang budhi. Yung mga walang awa. Naku po. Magsipagbago na kayo. Baka masunog din kayo ng ano, walang dahilan. <laughs> Yun lang. Magbago na tayo lahat.